Magandang araw mga boss, mag-check up muna ako. Meron daw kumakalansing dito sa ilalim ng sasakyan ni customer. Hindi ko marinig mga boss, kaya dito kami nag-road test sa loob ng tahimik.
Dito kasi tahimik mag-road test eh.
Una kong pinadaan si customer dito sa lubak-lubak, kaya lang hindi lumabas yung ingay.
O, balik tayo. Tapos doon ulit sa dinaanan natin.
Narinig niyo mga boss, para may kumakalansing dito sa ilalim ng sasakyan ni customer.
Wala kang mahigaan dyan.
At ito nga mga boss, nung marinig ko yung parang may kumakalansing dito sa ilalim, nagtanong ako kay customer kung meron siyang higaan. Dahil nga sa alam ko na yung pinanggagalingan ng ingay. Ang gusto ko kasing mangyari, hihigaan ko yan para i-manual check up ko yung propeller. Hahampas-hampasin ko yung mga boss, pwede kasing sa center bearing or sa cross joint yung pinanggagalingan ng problema.
Ayan ba?
Oo. Pero may malakas pa yan.
Ingay niya eh.
Oo. Hindi naman dito kasi.
At dahil nga sa napositibo ko na yung ingay mga boss, maghahanap na kami ng matatabihan.
Ayan. Ayan ba yung ingay na yun?
May malakas pa yun minsan. Hindi naman sa malilim.
Ayun sa malilim. Yun, sa may puno. Ayun oh, yung puno na yan.
Alam niyo mga boss, kaya ako pinatigil itong sasakyan, unang-una, para makita niyo kung paano ko check upin yung lumabas na problema dito sa sasakyan ni customer.
Higaan.
Kasi nga, ang gusto ko, magkaroon kayo lagi ng idea kung paano mag-check up. Buksan ko muna itong hood mga boss. Panigurado lang, idamay ko na rin to sa pag-check up na gagawin ko. Naging ugali ko na kasi mga boss na kahit na alam ko na yung pinanggalingan ng problema, check up pa rin ako dito. Ayan, nirevolusyon ko yan kung makikita nyo. Pwede rin kasing panggalingan mga boss yung bracket ng muffler. O kaya naman mismong sa loob ng muffler yung pinanggagalingan ng problema or ingay.
Tagal na nun ah.
Naka-encounter na rin kasi ako noon mga boss pag may natumba na plate niya sa loob ng muffler mo.
Hindi ba na pala tayo pa-vlog? Ay, higaan.
At higit sa lahat, kung madalas kayong nanonood ng mga video ko, pag ako nagto-troubleshoot ng sasakyan, ang gusto ko na pag humatol ako, malapit siya sa katotohanan.
Wala.
Para naman si customer, hindi kawawa sa gastos. Kaya ito na mga boss, hihigaan ko na itong sasakyan ni customer. Ima-manual check-up ko na yan. Ito nga mga boss, ang una kong napansin dito, may tagas ng gear oil dito sa transmission niya. Yung duktungan ba ng propeller? Sa pag-check up ko naman ginawa dyan mga boss, inuna ko yung cross joint, pinihit-pihit ko itong propeller niya. Pero wala akong nakitang problema dito sa cross joint, kaya hinampas-hampas ko itong propeller. Yun nga, lumabas na itong ingay dito nang gagaling sa center bearing niya.
Center bearing. Yung center bearing. Oo.
Sana lang mga boss, panoorin nyo maigi kung paano ko chine-check up yung problema ni customer dito sa sasakyan niya. Ayan o, pinapalo-palo ko itong propeller para matuto kayo mag-trace kung may problema yung sasakyan nyo. Pag sa cross joint naman mga boss, nakita nyo di ba? Inikot-ikot ko lang yung propeller. Pag napansin nyo na meron siyang play o kaya merong kalog sa cross joint, o ibig sabihin nun, palit kayo ng cross joint, sira siya. Ito nga mga boss, tinawag ko na rin si customer para makita niya na may problema dito sa oil seal ng transmission niya, yung pinakaduktungan ng propeller, na sinabi ko nga sa kanya na kailangan na rin palitan ito ng oil seal dito sa transmission.
Basa oh.
<clears throat> Ayan oh. I-schedule na natin yung araw.
Oo. Ikaw na lang tumira niyan.
Oo.
Oo, yun yan, oh. Ayan yun.
Diba?
Sabi ko pag mabilis yung takbo, ang ingay. Oo.
Yan ang maingay.
Hello.
Oh, tapos yung oil seal, ayan oh, basa, oh, basa ng langis.
Ibig kong sabihin mga boss, kay customer, tumagas na yung gear oil niya dito sa transmission, kaya nagkalat yung basa ng langis. Sana lang mga boss, yung pag-check up na ginagawa ko, lagi yung tinatandaan para kung sakali mangyari sa inyo yung ganitong problema, hindi kayo mapagastos ng malaki.
Sige, pasok mo na yan. I-schedule na lang natin. Alis din kasi ako eh. Oo.
Ganito ginagawa ko mga boss pag nahihirapan ako mag-trace ng ingay, dito ako nagda-diagnose para siguradong marinig ko yung ingay.
Ah, parating to.
Maselan kasi ako mag-check up mga boss pag pang-ilalim.
Pero battery bago.
Unang-una, ayaw ko nung turo ka ng turo ng pyesa na sabi mo si Ryan kahit hindi naman, mahirap yun.
Oh, bago battery ah. Tang.
Nakakahiya yung kay customer.
Okay na.
Hindi baling maliit lang ang kikitain ko, basta ang mahalaga, wag lang ako makapanlamang. Kasi nga mga boss, ang katwiran ko, alam naman ng Diyos yung mga pangangailangan natin sa buhay.
Ayos dito. Dito masarap mag road test eh. Tahimik eh.
Kaya wala tayong karapatan para pangunahan natin siya. Kasi may pangako naman siya na hindi niya kalilimutan yung mga ginawa nating
Tayo dun sa dati.
Kala mo may ano, ibon eh.
mabuti.
May nang bagay.
Kailan mo narinig yan?
Tagal-tagal na rin yan kasi ginamit ko pa yan sa leksyon eh.
Kaya na, kinabahan ka na.
Oo, sabi ko parang lumalakas ka ako ah.
Buti hindi pa ako nakakaalis ng bahay. Saan tayo dumanan? Dito.
Ano ba yun dito? Dito.
<laughs>
Dito.
Maligaw na tayo.
Muli mga boss, naligaw na kami. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha kayo ng idea.
Ayan oh.
Abangan nyo sa susunod na video mga boss kung paano ko ito pinalitan ng pyesa. At kung maaari lang naman at okay lang din naman sa inyo,
Diba? Parang may
Parang nagtitinda ng ice cream.
pasubscribe naman itong channel ko. At inuulit ko, maraming maraming salamat ulit at higit sa lahat, salamat sa Diyos.
tinda na ice cream.